Good afternoon, guys! Magva-vlog tayo ngayon, guys, kasi plano namin, guys, na ngayong mamayang hapon pa. Hindi pwede muna ngayong lumabas, guys, kasi grabe, guys. Napakainit sa labas. Ewan ko kung anong degrees ngayon. Pero plano kasi namin, guys, na pupunta kami sa may festival doon na yung pambata. May nakita kami doon na dalawa. Siguro isa dyan ay pupuntahan namin. Meron naman doon, guys, sa Melbourne Show. Kaya lang sobrang busy doon. Maraming tao. Kaya siguro dyan na lang kami sa malapit dito sa amin. Etong malaki kong kawali. Kailangan ko na itong ligpitin. Ligpitin ko muna to, guys, kasi naka-take up ng ano space to. Ito yung kawali ko, guys, na iniingat-ingatan kasi wala ako gaano, guys, nakita ditong malaking kawali. Ito kasi yung kawali ko, guys, napakalaki. Nung pangpansit ko, may nagpansit ako kagabi. Kaya ito nakalabas. Yes, sprayhan ko muna. Nilagyan ko siya, guys, ng ano spray na ito. Para hindi, guys, mga lawang. Saka ko siya, guys, itatago. Kasi itong kawaling ito, iningat-ingatan ko pa naman to. Kasi wala akong nakita ditong binibenta, guys, na malaking ano kawali. Maganda ito pang pansit. Ito, bigay lang ito ng kaibigan ko, guys. Marami kasi siyang kawali sa bahay nila. Kaya binigyan niya ako. Ito din, bigay din to sa kanya. Ala, meron palang binigay yung ate ko, guys, na ano, yung toaster at saka kettle. Siguro maganda pa yun sa mga kettle ko dito. Kaya gagamitin ko yun, guys. Nandoon pa yun sa labas. Kukunin ko yun, guys. Sandali lang, guys. Ito siya, guys. Oh. Last week pa to, guys. Binigay ng ate ko nung nagpunta kami sa kanila. Tingnan mo. Maganda pa, guys. Maganda pa to siya, guys, kaysa amin. Kaysa sa amin.
Ay. Tingnan nyo guys, maganda ang kulay guys, o green. Kasi nagbili kasi sila ng bago. Kaya tinanong niya ako kung gusto niya ba yung, gusto ko ba yung ano niya, yung dati nila. Sabi niya, tingnan mo muna. Baka okay pa yon. Eh talaga naman guys, okay pa talaga guys. Maganda pa siya tingnan. Mas maganda pa dito kaysa sa akin. Yan yung sa akin. Yan yung sa akin guys. Yang toaster ko na yan guys ay ano lang yan, $10 yata yon. Yung kettle namin dati, tas $7 lang yon. Pero nag-last din siya ng long time din. Pero ito parang, ang ganda naman ng kulay nito, oy. Blue. At saka ito, yan, lilinisan pa natin yan guys. Para lalong mas magiging bago tingnan. Siguraduhin ko lang to guys na ito, hindi mababasa ng ano tubig. Ganyan lang natin hugasan to. Kasi ayaw natin dito ito guys mabasa. Tingnan nyo guys itong aming sink. Na black na. Lagi lang yan nabablack. Iwan ko kung anong na-stock dyan. Siguro mantika, siguro yan o kaya mga kanin. Pero ayusin yan guys ni ano, Mr. Mayang gabi. Mas nagustuhan ko pa yung kettle guys na binigay ng ate ko kaysa dito sa amin. Ito, itago ko muna ito para ito sa spare namin. Kasi yun guys ang gagamitin ko. Linisan ko muna to bago ko ito itago. Yan guys, maganda pa guys. Talagang mas maganda pa kaysa dito. Ito, may kulay. Ito, itatago ko to.
Masi
Yan guys, okay na okay guys. Ang ganda ng kulay. Itong isa, itatago ko na to. Itong isa, okay na okay pa. Gumagana pa rin.
At itong isa naman, pinatuyo ko muna bago ko itatago. Magawa siguro ako ngayon guys ng ano, parang smoothie. Kasi medyo mainit sa labas. Gagawin natin yung ano guys, pang smoothie. Kasi parang nakakauhaw naman ngayong araw na ito. Tingnan nyo itong saging ko guys. Parang malapit na itong yata mag-ano retire. Kaya mabuti pa gagawin natin ito ng ano, lagay natin dito. Ito, strawberry and yogurt. Wala na yata to. Yan, hugasan muna natin to guys. Yan, di ko siya inubos guys. At itong ating saging. Siguro tama na itong saging. Yan guys. Yan guys. At yogurt. Parang kulang guys. Siguro, uubusin ko to lahat at isa pang saging. Hindi siya masarap guys. Wala pa naman akong ice cream dito. Parang ano, hindi siya matamis. Ano kaya guys kung itong ilagay ko? Itong, anong tawag dito? Basta guys, alam nyo na kung ano to guys. Idadagdag ko kaya ito. Masarap sana kung may ice cream. Wala tayong ice cream guys, kaya wag na tayo maghanap kung wala. Ito lang guys ang meron ako. So ito na lang. Kung ano-ano na guys ang pinaglalagay ko dito. Pero okay lang kasi kami lang naman ang ano, iinom dito.
Look at this, Coop.
Did you just go?
Look at this. Okay, you want some? Try.
Sticky.
Not yet. We're not going yet. Is it good?
No.
Yan guys, masarap na guys.
Record me.
It's okay.
No, you're gonna post it.
Stay there. No. Yeah, try it. Okay. Come here.
Where's the straw at?
Huh?
Straw.
There, you can use the straw.
Okay.
Masarap sana ito guys pag may straw. Kaya lang walang straw. Hala, ba't di ko to matanggal? Can you hold this please? Stay here. Hold this. Hala. There it is. I think, hala, what's that?
Does it taste good? Can I put my...
Yes. Ala guys, tatlo lang guys.
Don't post me.
Tatlo lang na ganito, walang sa akin.
Huh? Don't post me.
Ito lang yun sa akin guys. Pero okay lang yan guys. Ibigay ko na lang yung guys mga anak ko. Kunti lang pala yung guys. Akala ko marami. Yung kay Cooper at yung kay Jerby. Is it good or not?
Mm-hmm.
Really? Oh no! Ang sarap guys. Kaya lang wala na. Yan guys, tatlong baso lang guys ang ano, kasya. So okay lang yan. Wala kaming straw guys, ito lang hinahati ko. One for you and one for you, Cooper. Yeah. I got nothing for me. <laughs> It's only three of this. What's this, glass or definitely not a cup? What do you call this? No. Hey, Cooper! Cooper! Okay, it's mine now.
No way.
Okay. <laughs> Oh, you stay here. Say yummy.
Oh.
Wala, say yummy. <laughs> Ito na lang yung sa akin, guys. Ito na lang. Okay, kids. Parang ayaw ko ito, guys, pag hindi na may melt. Mamaya ko ito kakainin, mga 1 minute. Ilagay ko muna dito. Para mag-melt siya, guys. Ayaw ko siyang kakainin ng matigas pa. Masarap yung pag ma-melt-melt ng kaunti. Eto guys, ang ano, masarap kainin, yung medyo na-melt na. Ayaw ko yung ano guys, yung medyo bantok ba? Yung medyo solid. Ito nagme-melt na. Ito ang gusto ko. Ayan guys, mag-aalas 6 na. At gagala na tayo guys. Hindi namin alam guys kung saan kami patungo nito. Kasi yung festival na sinasabi ko kanina, iwan ko kung bukas pa ba. Kaya bahala na guys kung saan kami dalhin itong aming driver. Buti na lang guys itong isang babae na anak ko. Napasama namin guys. Ayaw pa naman sana itong sasama. Kasi ano, magmumukmuk lang siya doon sa ano, sa kwarto niya. Yung isa ko namang anak na lalaki, hindi namin napasama kaya kami lang ano, kami lang apat dito. Kaso guys, wala kami dalang cash pala. Parang kailangan dito yung cash ang gamitin.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Ha? Ikoy! Di yun ako sakay, ana. Buti pa ito na lang, oh.
Hala! Di ko no sakay ana.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good.
Ay, naku guys, hindi talaga ako sasakay dito guys. Parang gusto ko guys ng kape.
You look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Your riders remain seated. We're not finished with it yet. We're going to take you back the other way now, a little bit faster this time for the fastest part of your ride.
Ayan, feel na feel pa talaga ni Madam ang kanyang kape. Yan, tagay pa more. Mas lalo ka talaga dyan, Madam, na maninervyos ka kape mo.
I can't wait, a first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Guys, gabi na guys. Miranda, di kamao. Lagi siya kamao noy. No, wasip dagan. Oh, mo ipon magina ng grupo. Da, sig sakay.
We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's
What you got there, Cop?
Moji eh.
Nget.
Ah.
Yeah, it. How about you, Miranda? Yum.
Ayan.
Our first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
A few moments later.
Ayan, dumaan muna kami dito guys sa McDonald's. Kasi nagutom ng mga tao.
They want sit.
Yeah.
Yeah.
Where's your one? Oh, you didn't ask for burger.
Oh my God.
Yeah, you didn't ask for burger.
Oh!
You just asked for chips. <laughs>
I didn't know that we were all having it. A quarter pounder.
Sticky date. Hungry Jack's and McDonald's.
Hi.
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 Hindi ko naubos itong sa akin. Ito na lang ano. Sticky date. Ah, na-melt na yung ano niya.
Is this a store?
Nawala pa yung kutsara ko guys. Uy, may butas oh. May butas guys. You wanna try this?
Why?
I try.
We're supposed to be going.
You try.
Not it.
Try.
You said try.
<laughs>
Not it. Not it. What's that having it?
Sticky date.
Oh. I'm gonna pick chicken or quarter pounder.
What? Oh. Tara guys, uwi na tayo guys.
What's the point of going there?
Wala nang pera guys, naubos na.
I want to look around.
Naubos na sa kara-rides doon sa ano.
I'll get the ones that are under $30.
Magdaan muna tayo dito saglit guys. Ay, wala na yung mga tinapay dito. Ubos na. Punta na lang kaya tayo sa ibang shop. Siguro maraming tinapay doon. Pero dito wala na.
Why are you getting a dog toy?
I don't know how much that
It's $5.
is it?
Yeah.
Nandito na po tayo guys sa bahay. Dumaan pala kami kanina guys sa Woolworth dahil wala na kaming tinapay pang bukas. At saka wala na rin kaming panglaba na ano, sabon. Kaya bukas manglaba ako guys.
Ito pala yung nabili namin. May mga ano, garbage bag. Yung salmon na kakainin ko ito guys mamaya kasi yung McDonald's ko guys hindi ko naubos kanina. Pati yung chips. Yung McDonald's nila guys sobrang ano, sobrang matabang. Kaya hindi ko inubos. Ito ang naisip ko guys na ano, pang-ut-utan ngayong gabi. At itong roll-ups ni Madam. At itong wasabi na para nito sa salmon ko. Yung plastic bag na panglagay ko sa bag. Itong air freshener. Ito guys, mabango to siya guys, oh. Vanilla na pang ano, toilet. At kay Madam na naman na extra. Ito na yung aking panglaba, sobrang bango. Parang naalala ko guys yung amoy ng panglaba sa atin. At ito yung matagal na ni Cooper na papel na hinahanap. Ewan ko guys bakit wala silang papel ngayon, yung bond paper na pang origami niya. Ilang shopping center na kami guys pumunta, wala talagang papel. Ito na lang colored. Hinahanap man sana niya yung ano, yung normal lang na bond paper, yung puti. At least ito okay lang din kasi colored naman. At yung tinapay na pangbukas guys. At ito oh. Ilagyan ko ito guys ng wasabi at patis na pangsawsawan. Ngayon ko kakainin guys. At ito naman si Cooper, maglaro na naman daw siya. Jerb! Jerby! Yung anak ko pala guys na lalaki, walang kain. Dahil may pansit naman ako dyan. Pero ayaw niya kasi gusto niya yung ano, miguring lang daw. Pero pipilitin ko siya guys na kumain ng pansit. Jerb! I'm gonna give you a pansit. Ayaw na niya guys. Gusto niya yung ano, guring. Yung miguring.
What did you say, Cop? What did you say, huh?
Patata. Patata, yeah, patata.
You pajama?
Patata. Patata.
Ah, you gonna open that? Yeah. This scissor.
Scissor.
Be careful, be careful with this scissor, be. Not you. I'll do it. I'll do it.
Scissor.
I'll do it. There you go. Wow. Thank you.
Thank you. Kabang.
Uy, nagpajama na pala ito si Bulantoy. Why, you going to sleep now?
Chicken.
Ano na kasi dito, guys? 9:30 na. Bakit naman kaya yun nagpajama? Ko pa yung nag-go to sleep? Yan, cha-chop up natin to. Yan, cha-chop up ko lang to, guys. I-ready ko lang to. Tapos, yan, lalagyan ko lang ito, guys, ng patis, pang sausawan. Kunti pa. At itong wasabi. Sa akin, mga ganyan. I-mix ko lang siya, guys. Hanggang hindi mabuo-buo ang wasabi. Yan, nilagyan ko lang siya, guys, ng anong glad wrap. Kasi kakainin ko yan, guys, mamaya. Pero maligo muna ako, guys, kasi plano namin na kakainin namin ito. Kasi manonood kami, guys, ng Netflix ngayon. Kaya matagal tayo matulog ngayon, guys. Kaya yun, guys, ang plano namin.